Yung mga pagdating ko po dito sa bahay, yung mga damit ko, para, ayan po, medyo ako na lang ang naglalaba. Konti lang naman ang dumi nito eh. Para yung sabi ko nga, pati yung sa mga ano ko, malinis. Lilinis yung mga, ayan po. Ayan. Konting banlaw lang nito. Mga damit ko kasi puro black na lang mga ito. Dito papakita ko sa inyo. Baka akala nila kasi may nagtatanong. Ang mga damit ko raw. Isa na lang, Raul. Marami yan. Puro itim na lahat. Oh. Isa na lang. Wala nang pangalan, Raul. <laughs> Natawa si Raul. Ito, papalaw na tayo, Raul. Yan. Papalawin na natin ito mga idol. Yan. Maglaba tayo. Pagka, pagkatapos ko magluto mga idol, laba naman. Tapos nun eh, kakain, papahinga. Tapos punta na naman na resort. Gagawa na naman ng buro, Raul. Ano? Ano lang ang buhay natin ngayon, Raul? Ano? Yan, banlaw-banlaw lang mga idol. Napakagandang buhay mga idol. Good morning, good morning. Good morning, good morning mga idol. Ito po, magluluto na naman ako dito ng... Magluluto po sana ako ng okoy at saka tok, uh, ano, okoy at saka dinuguan. Ang problema yung bisita ko po, bukas pala darating, pero nakaredy na yung dinuduguan ko. Ito, ulo ng baboy. Ito po, ulo ng baboy at saka bituka. May kasama nga tayo mga idol. Ito, magsisigang na lang ako yung maskara ng baboy mga idol. Talagay ko ng buting gabi. Yan, sinigang yung maskara. Talagay ko na rin po yung kamatis at saka sili. Kamatis, sili, sibuyas. Ito po, siniganggang, siniganggang. Lalagyan ko na rin ng sampalok mga idol. Sampalok, mga... Ang tawag doon? Uh, sandok na kahoy. Lalagay na lang ako ng mustasa. Ay, ito na pala, Raul. Oh, ito na. Ito po. Siniganggang, siniganggang. Rep mo muna to, rep mo na muna to. Yan, ayan, dinugwa, rep ko na muna. May bukas pa lang, yun pala yung bisita ko. Pagluluto ko sila ng okoy bukas at saka, ah, hindi naman. Lahat, inano mo, pasisig yung ano, iba. Inano mo lahat. Ay, hindi, pasig, gagawa ko sisig. Sige, iluluto na lang, bibigyan ko na lang nanay ko. Sisig ko yung, eh, balik isa, is, isang kalahating ulo ng baboy yan. Oo, isang kalahati nga, yung isa, sisig ko sana. Bibili na lang ako bukas. Dahil dinuguan. Tsaka na lang natin padala si Ma'am Kat. Tara. Maskara ng baboy. Ay kasamang buting gabi. Masarap po ito, mga ito.
Ilan na olive oil yung nabili niya? Ha? Siniganggang na buto na buto-buto maskara po ito eh. Masarap dito yung mata. Alas kumakain din ako ng baboy, pero yung kagaya ng dinuguan ko, i- i-oven ko para para yung mantika niya matatanggal. Bukas ko na po iluluto yun. Luto, siniganggang, siniganggang, yan. Magluluto pa ako ng Shanghai dito mga idol. Ito, Shanghai. Eh, paghirap mo muna yung tokwa. Ayan, Shanghai mga idol. Yan, Shanghai. Ito, inano ko na to, nakarep na po ito para pagka gusto ko magpirito sa apo ko, kakain si Kolokoy na Shanghai mga idol. Shanghai, Shanghai. Rep mo lang yan. Ito, tokwa ako po. Eh, merienda ko mamaya ito. Sandali, natira nyo. Kape tsaka kamuti. Ha? Ay, mag-uutot ka nito, Jer. Kung gaanong kakainin ito. Ah, Jer. Kamuti lang ako mamaya. Kamuti at tsaka kape. Tinitinira ni J R ko, mga idol yan. Good morning, good morning. Yan.
Tayo mga idol, ito po yung linuto ni Idol.
Shanghai.
Yan. <laughs> Yan.
Good morning, good morning, kamo.
Good morning, good morning.
Yan, no. Yan, pinagluto ko siya ng Shanghai, mga idol. Kain na po tayo, mga idol, kamo.
Kain na po tayo mga idol.
Yan po, ito po, po yung Shanghai niya. Favorito niya po ito, tsaka si Morena ko, mga idol. May nakapasok na lang ako. Kain na po, kamo. Yan, favorito ko po, kamo. Yan.
Ano yung kakain ko?
Ayan.
Hmm, ito.
Mas, masarap.
Kakain ko yun.
Pasado. Pasado, idol. Ayan. Masarap niyang kumain, mga idol. Ay, si Morena ko, kain na rin. Ayan, kain na, Morena. Nasaan yung ano mo?
Hoy, ikaw yung kumain.
Iyan na, si <laughs> Kaya kuha na kayo dito. Ay, marami to, Raul. Kain na kayo dito. Kuha na kayo.
Mainit na.
Mainit na. Ito, Morena.
Ang lalaki.
Good morning, good morning mga idol. Pakain na po tayo ng buto-buto na yung may mata ito. Mag, uh, yung po kasing ano nito, yung gagawin ko sanang ano ngayon. Gagawin kong dinuguan kasi akala ko darating si na Ma'am Cathy ngayon. Bukas na daw. Kaya ito na ang buto-buto sinigang ko. Kain na po tayo. Happy birthday pala kay ano, Sadimar. Eh, Sadimar ano, uh, nasa Canada. Idol na idol daw tayo niyan. Sabi ni Kong Dado Bondok. Yan, uh, yung anak niya. Tsaka shoutout sa mga nasa Canada, mga idol. Idol natin. Dami nating idol na nasa Canada rin. Sarap na sinigang na to. Sinigang nga, maasim. Sarap niya, yan.
Ang sarap niya mga idol. May kasamang buting gabi. Hindi mo binigyan ng malambot na buting gabi, Jay. Sili tsaka patis mga idol. Yan. Kain na po. Ang dami kong nagawa ngayon. Hmm? Ito po yung maskara ng ulo ng baboy. Kain na. <coughs> Kain na, Sel. Alam ko, pagka ganito ng oras, pagka wala ang ulam eh.
Eh, sabi ko, ingin lang saging.
Hmm? May may buting gabi. Yeah. Ayun. Kain na kayo. Sabaw, di, di, kulang yung sabaw ko. Ah, sarap niya. Binigyan mo ko soft drink. Meron akong leche plan dito. Ito, leche.
Ay, umiinit ito.
Ha? Kain ka na dito.
Kumain na kami.
Anong inulam niyo?
Adobo.
Anong adobo?
Mayan po.
Ito po yung mata ng baboy. Favorito ko.
Pero kukuha tayong dessert.
Ah, sarap niya. Mustasa lang nalagay ko dito, mga idol. Tsaka buting gabi. Ang dami kasi akong ginawa. Ito. Sarap na mata ng baboy. Hmm? Linamnam niya. Sarap niya. Kain na po. Yan po. Shout out Kampo Jun. At saka yung pinsan mo na punta sa akin. Napakasipag niya. Ito po yung masarap sa baboy, yung walang siya mantika. Sarap niya, mga idol. Hindi ka kumain, Sel.
Kumain na kami.
Paano mo yung ano dun sa titulo ng sa Roque na?
Hmm.
Para mapa-commercial ko, ano? Ano pa yun? Uh, agricultural pa kasi yun. Sarap niya.
Thank you po.
Ang dami ko linaba, mga idol. Itong ulo, yung maskara ng baboy. Ano to eh? Hmm, tawag doon. Wala siyang laman. Konti-konti lang. Puro malasa sa sinigang. Kain na po. Ang apo ko, kinain nila, ano. Ito na naman matamis to. Tatlo to eh. Shanghai. Ginagawa ko na sila tapos nirep ko na lang pagka umaga. Pipirito na lang po kami. Ang timpla ko lang keros at saka kinsay. Wala na po nun. Tsaka konting itlog, pamintayo lang. Yung mata ko. Hmm? Namnam niya. Kumain na kayo? Raul, kumain na? Ako na lang pala hindi kumain. Kain na po mga idol. Sarap niya, sobra. Favorito ko, buting gabi. Wala na ako nahabol na buting gabi. Ano na, delyang na lang ata ito mga idol. Hindi ko pa pala na-upload yung pinaganda ko ni Coil Panzan ng, ano, ng hipon na malaki. Sarap niya. Hmm. Kain na po mga idol. Good morning, good morning.